Saan I mean, yung kay Tristian? Kasi di namamatay palagi. Boss! Boss! boss. Intern ka pa rin, Ken? Intern ako? Oo. Oh, oh. Ano kayo? Al alam mo yung ano? Yung sa YouTube, yung secret ano? Secret boss. Ah! Ah, yeah, uh, I, see, I see, I see, Ano ka lang, man. Pwede ka namin itanggal anytime we want. <laughs> Do you gusto so flashlight? Me, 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 me! Fuck! I'm stuck! Wait lang. Ah! Here you go. Here's my payment for you. Dawu look up, best. ka man. Ay, lang ng flashlight. Comment, comment. Comment. Ano nangyari sa inyo? Nalaglag kami sa same spot. Nakalate. Tapos pagtigil ko sa screen tatlong gunggong patay. Fuck, I ain't jumping anymore. Fuck that. Kala ko ba ako yung inter... Hindi, di ba sabi mo ikaw yung nadan na boss? Secret boss ka na. Wala, wala. Hello! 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 Alam na natin kung saan. Malapit lang Fuck! kami. Ah! Bali ako! Ten! Uh, there's a spider here. Tenet is dead! He got he got beaten by the spider! Run your ass then! Are we going up there? Are we sure? Wala na madilim na dyan! Wala na tayo nakuha! Babe, <laughs> <laughs> kahit na namatay tayo, wala na tayo Ay, item. Ayun! Instantly! Saan ah, sa likod pa. Pabait ka? Saan? Saan? ah, pass. ayun! Ah, sige, sige, sige. Ah! Alas na. May snare play ulit. Ah, sige, sige! Tatlo! Taka, teka. What taka. the fuck? Gago, critical hit na ako! Ah, oh, wag na, wag na, wag na, wag na. Hey! Hey! <coughs> hey! Nakala Saan ba tayo galik? Narinig ba yun, Ben? Alin? Trish na lang ba yun? Ah? Ay, tutak! Ito mo! Ano yan? Si Bracken. Ah, si Bracken? Ah, may ano! Takbo ka yan! Labanin mo yan! Sundo mo! Malika dito! Oh, Takbo yan! Pero paper yan to! Taka, taka, dito. Taka. Ah! Ah! Okay. Ilang pa Oi oi oi. Ah ah. Oi. i i Ah, I got it. I got it. Run, Ken, run, run. Go without me. <laughs> Is he dead outside? Yeah, they're not dead. Don't. Not sure. ko okay, kita katawan niya. Ay, sa kabila. <coughs> kabila. <coughs> Ay, ah, I, I died! Lunch! <laughs> Lunch <laughs> <Pistay>, na! <laughs> A na! Ah, punta! Ay, ba't di mali, Lunch? ka nangin lang Narinig mo ba yung warning ko about sa gagamba? Critical ka na ba, Mel? Ah, uh, hindi pa, bakit? Gusto mo patayin yung hoarder ba? Sure ka? Sige. Okay, Nasa lel. Ay, oh, okay, salamat. <laughs> What the fuck? Target locked. Aray! Nasa lang siya! Sure. No! Uh. Sacrifice wasn't in vain, Ken. <laughs> Pinaragit agad si Kenneth eh. Sana kung sino yung mas injured eh. Gag, Sabi ni Kenneth, ako pa plus sa'yo. Pinaragit agad si Kenneth. <laughs> uh, ako daw kasi yung may idea. Oh, I guess. Narinig siguro, narinig. Okay. Ken! Yung mortal enemies here! Bumatay sa'yo kanina! Time for the revenge! Plus may kita! yung haliwo dito. Nagbaba, nagbaka out. Sabi di ko ayos ko 1v1. Okay, okay. Okay, dito! Okay, okay. Okay, okay. Okay, ko ayos okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, Can I can I make it? oh, I can make it. Dito pala. Oh fuck. Pag namatay ako, Mela. Kunin mo na lang ako. Putang ina, may tapper. Ina mo. Tingnan mo stone. May tapper stone. Tingnan niya, tingnan niya. Yan nakatingin ako. Finito end. Teka, wag, wag ka na. Takutnya, kau cinta. Aku tidak akan mengerti. Aku tidak si Luffy Aku tidak Luffy mengerti. Aku tidak tidak akan mengerti. Aku tidak akan mengerti. Aku tidak akan mengerti. Aku Aku tidak akan mengerti. Aku Hindi pwede. God damn Hindi pwede. <laughs> Ayun. Dami yung item doon. May susi kaya tayo. Ken! Is he dead? <laughs> fuck, I'm a pussy, ain't going there. Ken! You what? Fuck that! I'm out! Is Ken dead? Yeah. Oh. Nagamba yun Oh, yeah, I got two pussy. <laughs> That's why I came back. Let's go. Oh! Where is it? Bitch! Come here! Go no, ahead, fuck! Fuck! Bitch! What? Bitch! I'm <laughs> gonna <laughs> No! The no! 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 No Tapos next update, nalilagyan nila ng lason yun. Kagamba. Tank inang yun. Huwag naman. Huwag tank na, Two hits na <laughs> lang yun eh. Kasi daw may nakakita ng ano. Masyado daw madali sa mga mga metagamer. Fucking cat. Miss Gagamba Okay na. May yung music niya ano. Si Kenneth. Come here! Huwag <laughs> tayo <tamang gulog> <laughs>

Ay, kore, kore, Uy, tawa, oh gaso. <laughs> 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 yeah. Oh. Little company. Jarok, yeah, you can you do us? Oh. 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 Ano Oh. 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 Yeah! Oh. Oh. Company? Oh. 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 Kaya nito ah, sleeping stream? <laughs> What the Are we, we lost? lost? yep. Ina man eh. Kaya He knew.

Sayang puta. <laughs> Shit. <laughs> ah, dalawang hampas na lang <laughs> Patay si Kainet Alam ko! <laughs> Alam niyo ba, ba't hindi pa mas yung multo? Kasi ginawa mo to May multo? Nabuksan ko yung F2 eh Ha? Huh? F2? Ayun, may pintuan dyan F2 Putang oh, Kainet, pinuksan! Kaya naman pala namatay siya eh Gawin <laughs> <on> na, sorry <laughs> Ako nagbukas din okay, eh Okay, okay namin Napatay! Napatay na! Ina niya! May distress call, pre! Ito mo, bro? Ito mo, bro? Ito mo, bro? Pakakakain kayo, ha? Ah! Putang ina, bracket! Alis ka, alis ka na kayo na! Alis ka na kayo na! Kiss me on my heart now! Dice dead. I know. Oh, I'm in No! Pa. Takbo! Takbo! Well, ano come. ba yan? Okay, plan change. We're going back. Akala ko ako habulan kasi tinitigaw ko siya. Gumilid bigla. <laughs> At ah, tinignan din. Tinignan din. Tinignan din. Tinignan How's life? <laughs> oh, what the <laughs> <a> <Yes>. hell? <laughs> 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 okay. Mel, sacrificial honor. Let's go. Of course, of course. Wala akong tugtog. <laughs> <laughs> Jai, any last words for me? Tulo, pang kanta ka, Jai, habang ina ko. Ina alay ko siya. <laughs> I'm sorry, my dear friend. <laughs> Ay, may dalang ako. Tayo na kayo nito, baka ng flask pills. Ay, may Meron lang parang sa to. Dito, kulalim. Bakit? Ang balon! May dyan ah. Oh my god! Eh, asalan nyo, Putang nila. Napapahihet. No! Boom! Fuck! Ay take up dito sa tatlong pait pagka nasa ledge. Never mind. Oh, gag, naglelelepit <laughs> ito. What the fuck? Ay, gag fly by. $5. Itlelelepit ito. Oh. <laughs> Takinan niyo kanina yung nyo paka-mitin atakuan, ha hey, hindi kayo humahampas na bisitahin kayo ni Ghostbird. I was gonna help Gyro, but you know, he died first. That's the biggest lie I've seen. Dude, I went in. I am flashlight, so that's a no no. oh, hi. Ah, I'm going to go the fuck? What the Naraning yung bago alam. Wala. I'm not pa dito. Low, low, low. Hindi, ah! mayroon ah! kamit dito.

Oh flash flashbang oh flash flashbang. Ah, kena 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 kena. Fuck you, fuck you. yung ayo, just simple lah. Okay, we're good to, we're good to. Hahaha. Tapi ini malas critical injury na. Baba ba mo rin yung gyro? Kung alin? Yung mo rin yun? Ano yung flash bang? Binaba ko na nga.

Takot takot, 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 takot. Nag-alasin ko. Sus, takot. andam mga stations sa base e. Eh. Ano oh, yan? Yeah, makasigaw ng takot ako. Sus, takot ka lang e. Eh. Langitlog. pero <laughs> darotong <laughs> mga tao, pupabalik e. Dito siguro sa baba? Sus, takot, takot. Shhh, shhh, shhh. Shh. Saan na, bakla e Kapit, ko kang maingay. Dalawang eyeless dog, kita ako eh. Takot ako alam, mo Bakit nandito? <laughs> e, na eh, Ano tayo? eh? ko.

makatalon! Hindi <laughs> ako makatalon. Jai, ka ba? Ah, he's dead. Your dead. Pa! Ano ba yan? Die, bro. Fixed... Pa, pa, hindi Could have. Run, run. <laughs> <laughs> Te pusiste